scholarship para po sa pag-aaral ko eh wala din po kami pera para po sa iwas gastusin po sa loob ng bahay yung tatay ko po ay wala din pong trabaho yung nanay ko din po ay wala din pong trabaho minsan po humingi po lang kami ng pagkain sa kapitbahay para po may laman lang po yung namin sa isang linggo po minsan dalawang beses lang po kami nakain ito po yung nanay ko Loka ma, ang dati pong trabaho niya, Ballstar. Ano ba, baka yan? Ano bang video yan, ha? Ah? Ano to ma? Yung viral? Ano to ma? Um, hello po sir at ma'am sa mga nakakapanood po ng video na ito. Gusto ko lang po sanang sabihin na sana po isa po ako sa matanggap sa scholarship nyo at isa sa swerte na mapili po. Pinapangako po, nagagalingan ko po ang best ko dahil ang magulang ko po ay irap na po sa pagpapaal sa akin. Yung nanay ko po, nagpapaligo lang po ng aso. <laughs> <laughs> Mama, paawa ka. Mapaawa ka. Ay, pali pali paligo ng aso? Hmm. Mapaawa yun, Mapaawa <laughs> ka. Paano ko dyan? Ano pa? pagpaligo ng aso? Oh. sabihin mo, oo. May sahod yan? Oo, may sahod Nagpapaligo po yung mama ko ng aso. Yung tatay ko po, pumupulot po ng basura sa barangay. Tapos yung mga napupulot niya po, tigpipiso po yun. Kaya yun po yung pinakakain namin sa pang-araw-araw. Ano ba? Ano Ano ba yan? Ano, ano sana, po, sana po matulungan. Ah, sana, sana po, po, matulungan mo. Matulungan kami. Tulungan ako. Tulungan. Ano? Po. Ikaw po mag-aaral? Ay, sige. Sana po matulungan. Matulungan ng siya. Na. Kuha um, ng scholarship. Tapos. Iyok, iyok, iyok. I'm Daniel Ocampo. I am 26 years old, and I am a licensed physical therapist from Cebu, Philippines. And I am applying for a scholarship for the University of Australia. And I think that I am deserving for a scholarship because I take inspiration from my family. This is my father. His name is Jedore Ocampo, and this is my grandmother, Dorothy Castañeda. And um I want this scholarship so that I can help my family and I take inspiration from them, especially from my father who is now mute and he can't get mute. I've been lucky to be with you. Oh, you're not. Oh, I'll be to be with you. Magka-solve ke ba na siya? Yes. My father, my father was mute and has trouble speak. And also my grandmother. <laughs> my grandmother, um, she's a very strong woman. She has been through a lot of challenges in life.

adik kebatin bukan ada yang drag adik kau ya adik tak adik nampak sama kani kami tak ada yang drag adik kau eh nampak macam dia prostitution ini yang kau kuat ingat mata adik. Ayo lagi nak dark adik. Ayo lagi <laughs> nak dark adik. Ayo lagi adik. Ayo adik. Ayo adik. adik. Oo, hindi. Mahal ka. Kung <laughs> pa'y TV, doon na lang sa gawin niyo. Ano ba? O, dito na lang. O, hindi. Sige, ikaw ka po na lang. Nasama pa ba ako? Oo. oo. Eh, ikaw ka, dapat makita ka. Dapat maawa hmm. sila. Seriosa eh. Espariyos, eh, <laughs> untan mo na ang kasalita ko muna. Beong! Seryosa tayo ah. <laughs> Okay, maingay daw ha. Gagawa kami ng drama. Pshht. Magandang gabi po. Ako po si Christine Joyce Evangelista. Uh, second year college na po ako sa uh, University. Kasi lukuyang nag-aaral po ako ng BS in Criminology. And humingi po ako ng scholarship at sana po ma tanggap niyo po ako. At deserve ko po, po mabigyan ng scholarship dahil sobrang Tira po nang buhay lang. Wala na po kaming makain. Sa totoo lang po si nanay na nagbibenta po siya ng bote. Kahit hindi po siya nakakapagsalita. <laughs> na hindi ka nakakapagsalita, di ba? Uh, sabihin mo sa kanila, bigyan niya ako ng scholarship. Nanay, um. hindi ka lang ako magsalita dapat. Kasi nga, pipi ka. Ikakat ko na lang. <laughs> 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 Sumasakit lang po yung dibdib niya. Sana po talaga ma mabigyan nyo kami ng scholarship. Uh, maraming maraming salamat po in advance pagka po nakuha nyo ko. Nay, mag-thank mag you. Mm. po siya naging pipe dahil po ah, uh, Uh, nagbebenta po siya ng illegal drugs dati. <laughs> It's a prank! <problem. laughs> It's a prank! Kasi, ang tatay ko po noon ay natate ko ko na isang drug dealer. Damo. <laughs> Damo. Wait lang kasi. Wait lang kasi. Wait lang kasi. Wait lang pa. Wait, wait, wait lang. Wait lang kasi. Ayun oh Joy. Wait lang. Kasi <laughs> wait <laughs> importante <xual> so, ako mapipili. Oh sige.

Okay, at okay. <clears throat> ang nanay ko naman po ay um, dating adik at Insurance to adik! Ma! Ma! ba? Ang nanay ko naman po ay dating adik at prostitute. Um, actually, ang tatay ko po ang drug dealer ng nanay ko. Yo, ginagawa <laughs> ng anak mo? Sira ulo ka okay. kin. Eh, paano ko mapipili? Lalaki ang kayo. Kaya ka. mo na wala ka na pili na scholarship na kinapakaranin na lang natin ikaw. Hindi mo yan putak lang. Trump lang. Niwan ako. <laughs> na <Ginoan ako. laughs> <laughs> ba naman tong magulang na to? Hindi <laughs> naman malalaman yan. Hindi matatanong dyan kung may ka o wala. Okay. okay. Uh, sakit ang likod ko ni Usog mo nga, nakatutok sa akin. mga ano eh. Nakatutok kayo eh, nitin pa sa akin. Kaya ko. nga, nga. nga basta malungkot ka lang. Ang daming <laughs> ano? Ang daming komersyal? Okay, okay. Kaya nga rin ubu-ubo ka, mami. Yan, yan, yan. Huwag kang tatawag. Magandang araw po. Ako po si Pauline Ante de la Cruz. Uh, nakatira po sa Cavite kasalukuyang nag-aaral sa Cavite State University and I'm taking BS Industrial Engineering uh, para pa dapat po ako maging parte ng inyong scholarship dahil po ang aking tatay po ay isang mekaniko at isang driver at ang nanay ko po ay isang OFW sa Angola po at dati po ah uh, Dati po, sa sobrang hirap po ng buhay, um, yung nanay ko po, insan uh, minsan po, pag may kumakatok na lang po na lalaki, tinatanggap niya na lang po para po may makain po kami. Uh, tatay ko po ay dating drug dealer. Ang na mo ganyan? Dati nga. Esto na. <laughs> pas nga eh pas dapat magkuwento ka ng pas mo. Talaga. <kil> Ang pangit ka Ano lang? Ngayon ka lang. trabaho yung ama mo ngayon. Hindi nga pass! Hoy, hindi ganyan kayo. <cons> <ca man> <wiele> <fall> <downę> <anonymous noise>

Pas, hindi nga yung ganyan. Kung pas. Huwag kang, wait lang. Um. Uh, yun nga po, uh, nanay ko po ay isang pusher. At simula po nung na po si Ligong, eh, tinigilan naman na po nila ang kanilang masamang ginagawa. Pero po, nanay ko po, ha, uh, minsan po, malikot po talaga yung kamay niya. Kailangan so, lang makakain namin limang magkakapatid, nagnanakaw na lang. <laughs> Ganyan, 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 ano? ganyan, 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 Pipi ganyan, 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 na nga. Scholarship—it's a prize. <laughs>